Panoorin nga natin itong mga fouls kay SGA ng Wolves players na malalambot na tawag daw. Well, marami ngang nagre-reklamo, lalo na mga Wolves fans, dito nga sa dami daw ng free throw ni SGA in Game 1. And actually, silipin natin at panoorin ito ngang mga fouls ng Wolves players dito kay SGA kung malambot ba talaga ito or tamang tawag. Well, sa pinakaunang foul ng Wolves dito nga kay SGA ay si Rudy Gobert ang nag-commit niyan matapos nga siyang mapeke ni SGA dito. And actually, makikita natin si SGA leaning papunta dito kay Gobert na years ago ay sinaayos na ng NBA na ito daw offensive foul, pero lately ay tinatawagan muli ito, kaya naman foul dito kay Rudy Gobert. And then sa second foul naman ay itong si Jaden McDaniels. And actually, makikita natin dito na hinawakan niya at hinila itong si SGA sa kanyang drive, and I think that's a very easy call sa mga referee. And then sa pangatlong foul ay ito namang si Julius Randle. And actually, foul baiting ang ginawa nga dito ni SGA, yung mala James Harden, na kung saan nung nakalabas ang kamay ni Randle ay hinook niya nga ito. At ayan, tinawagan tuloy siya ng foul. Free throws na naman tuloy itong si SGA. At sa play namang ito ay itong si Ant-Man, si Anthony Edwards ang salarin ng dahil sinusubukan niya ngang daragin at pisikalin ito ang si Shai Gilgeous-Alexander katulad ng ginawa niya kay LeBron James na tinutulak-tulak. Pero ang kinaibahan dito, abay sa unang tulak pa nga lang ni Edwards ay tinawagan na ng foul si Ant-Man. At automatic free throws niyang ibibigay dyan ng dahil ang tawag dyan ay away from the play na foul. At sa third quarter ay dito nga yung isa sa mga pinakakontrobersyal na tawag sa Wolves team laban nga kay SGA nang dahil sa kanyang drive dito ay nagkapatidan nga sila ni Jaden McDaniels, incidental contact, pero itinawag pa nga rin ito ng referee laban nga kay Jaden McDaniels, kaya naman easy free throws ang nakuha dito ni SGA and one play. And in the same quarter, nakakuha nga ng foul itong si Edwards dahil nga dito sa regular season foul daw laban kay SGA kung saan light bump lang ang nangyari. And actually si Shai pa nga ang nag-initiate ng contact at dapat daw ngayong playoffs na tayo at malalim na tayo sa playoffs, abay hindi na daw dapat tinatawagan yung ganitong klaseng foul dahil sobrang lambot nga daw nito. And actually hindi lang si Edwards ang nabiktima niyan, pati na rin itong si McDaniels nang dahil nga lang daw sa onting bump na si SGA pa mismong nag-initiate, abay natawagan pa ang Wolves player ng foul and one play na naman. At sa panghuling foul nga dito ni Jaden McDaniels bago siya ma-fouled out ay actually this is a pretty easy call dito nga sa mga referee nang dahil two hands ang nakalagay sa cookie jar and SGA abay inutakan lang din siya, inangat at kunwari titira pero pasabit na foul lang din ang kanyang ginawa, fouled out itong si McDaniels. At yan nga ang mga fouls na kinumit ng mga Wolves players against dito kay Shai Gilgeous-Alexander na nagresulta ng free throws. Sa tingin nyo ba tama ito or hindi nga? Malambot ba na tawag ito or hindi? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.